Tapos, ayan. Oh. Diba? No?
Wow.
Oh, napakadami niya. Ayun pa, oh, itinago ko na yung iba. Wow. Oh. Ito pa, ito pa, oh. Napakadami niyang tinapong unan. Hindi ko alam kung paano siya dadalhin, no? Ayan. Oh my God. Wala tayong pwedeng ano, ha. Tapos ito yung ano niya, oh. So, balikan natin yung mamaya, no? Napakadami. <laughs> Nakakatawa.
Wow!
Mabilis lang laban yan. Mabilis lang, sa totoo lang.
Yes!
Ayan guys, so tingnan mo, ang dami ko nakuha. Ito yung basurahan, no?
What?
Oh, yan. Nakapag-agawan pa ako dyan, oh. Ayan, oh. So, ito yun. <laughs> Napakadami. Oh. Ayan yung basurahan. Ay, yung basurero. Oh, ito na pa natin. Meron pa doon, itinago ko lang. Itinago ko. <laughs> Baliw. So, ayan mga kailong, nandito na naman tayo sa banyo.
What?
Sa banyo. <laughs> So, ayan, ngayon ko lang i-unbox yung ating dinala. So, dadalawang plastic pa lang to, ano? Hindi pa ako mabagsak. So, dalawang plastic pa lang yung nakuha natin. Mamaya babalik tayo dun sa tinago natin. May tinago pa akong mga napulot natin kay Gar, binigay ni Gar sa atin. So, hindi ko pa siya nakukuha. Mamaya pa pagkatulog ng aking alaga. No, nangangautal na kami.
Wow.
Ayun. So, bilisan lang natin to kasi naglilinis din ako ng bahay.
What are you doing?
So, ayan yung ating napulot. Ayan, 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 ayan. Ang dami niya.
Wow!
Ayan. Tapos, ayan. Oh. Diba? Napakadami. Mamaya tanghali pupuntahan natin kung naandun pa yung ating itinago kanina. And then, i-check ulit natin si Gar kung meron pang ibang natatago doon. Kasi sobrang dami talaga niya. Hindi ko alam kung nakuha lahat ng truck kanina. No? Ayun. Update ko kayo mamaya.
Yes!
So, ayan. Tinanggalan natin ng cover yung unan. Punda ng unan. Ayan. Nangangautal natin na mo. Napakapuputi pa nila. Oh, di ba? Ayan na nga, oh. So, ngayon, ibababad natin siya dito. Ayan, ibababad natin yung mga punda ng unan na yan. Siguradong puputi. Papakita ko sa inyo pag nalabhan ko na at naging maayos na yan lahat. So, ayan mga kailong, lumabas ulit tayo para kunin yung ating itinago kanina. At dumaan na nga rin pala ako dun sa pinagkunan natin kay Gar kanina. So, wala na tayo masyadong nakuha. Talagang na ano na pa. So, ito lang yung nakuha natin. Isang unan, pero yung tinago natin dito, titingnan natin. May tinago tayo dito kanina. Ayan. So, tingnan natin kung nandito pa rin hanggang ngayon. Charan! Ayan, nandito pa rin siya. Nakatago. <laughs> Ay, nako. Kung laban na lang ang taguan, tayo ang panalo. <laughs> Ayan, di ba? Success. Lagyan na natin. Ayan, natin na.
Di ba? Walang kahirap-hirap. Easy, easy.
Yes!
Ayan mga kailong, nandito tayo sa bahay at ito yung nakakuha natin kanina. Ito yung binalikan natin na itinago natin doon sa likod ng park na ulit, no?
Wow.
So yan, tingnan mo. Ito ay para sa CR. Ayan, para hindi madulas or something like that. <laughs> Something like that. Tapos ito. Di ba? Oh, partner-partner yan eh. Pati itong basurahan, dinala na rin natin. Hindi ko nga lang makuha yung kanyang takip. Sayang, no? Kung may takip sana to, mas okay. Ito pa. So, ito yung partner nito. Ayan. Buti na lang nakuha natin to bago dumating yung truck. So, sayang pa, di ba? Kasi partner-partner siya. Tapos, ano ba to? Tapos to. So, yan lang. Tingnan mo yung ating binabad. Ayan, medyo puti na siya.
Wow!
Diba? Ito naman yung tinanggalan natin kanina. Yung iba na isalang ko na rin sa washing. Tsaka ito, maputi-puti na siya, diba? Oh, mabilis lang yan, babad lang yan, tapos okay na.
Yes!
So, yon mga kailong, diba? Ang dami nating nakuha at siguradong puno na naman ang box natin. Nakabuo na ako ng isang box. At ngayon, sa nakuha natin ito, mukhang makakabuo ulit tayo ng isa pang box. <laughs> Diba? Napakadami nating nakuha kay Gar. At marami ring makikinabang sa Pilipinas niyan. Ayun. Lalo-lalo na sa bahay, kukunti pa ang mga unan doon at talagang kailangan-kailangan to. Ito rin ang request ng kapatid ko. So yun, maraming maraming salamat and thank you for watching.